<laughs> Ayan. Tikman natin, guys. Sarap talaga. Napakasarap. Hello mga lalabs! Ate Guard Rachel here. Welcome back to my YouTube channel. For tonight's video ay magluluto ako ng very simple yet affordable and very <laughs> special dinner. Ayan, kararating ko lang dito sa bahay from work, so naligo ako kasi magluluto ako ng special dinner para sa aking special someone. Ayan, so nagpabango ako, nagligo ako at nagpabango para after ko magluto, ako naman ang kanyang kakainin. <laughs> Sana all. Ayan, so tara, lalabas na tayo at magluluto na tayo ng ating special dinner. Ayan, so ngayon guys, mag-start na tayo magluto ng aking special dish, special dinner. Ayan, so dito ako ngayon magluluto sa aking binili na Blue Flame stove, portable stove. Ayan, dapat meron din kayo nito just in case na maubusan kayo ng gasol, ng mga ganyan. Tapos may bagyo, may mga ganun ba? In case of emergency. So, meron tayong butane gas. So, ayan. Ipapakita ko sa inyo yung mga ingredients, no? Ayan guys, so meron lang tayo ditong dalawang pancit canton, merong century tuna, repolyo, carrots, oyster sauce, sibuyas, yan. Ayan, mag-start na tayo magluto guys. So ito yung aking lutuan, no? So gagawin na natin, meron tayo ditong butane gas. Very simple. Lagay lang natin siyang ganito. Ayan. Ganyan siya, diba? Tapos, magpakulo na tayo ng tubig. Takpan natin. Diba, ganyan. We have to make sure na ilalak natin siya dito, guys. Lalak. Just like this. And then, magpakulo na tayo ng tubig. Ganyan. So, andyan na yung ano natin. Ayan siya, na-adjust-adjust ang ganon. Yung ganon. So, ayan. So, magpakulo muna tayo ng tubig para maluto na natin yung ating pancit canton. Okay? So, habang nagpapakulo guys, i-prepare ko lang yung aking mga gulay na para sa pagigisa. Ayan.
So, ayan na nga guys, kumulo na ang tubig para sa ating pancit canton. Ayan, lagay na natin dito. Pero we have to make sure na hindi siya malalata. Ayan. Ayan. So, ayan. Natin dyan. Ang ating pancit canton. Habang nag-aantay tayo, mag-slice tayo ng carrots. Kamusta naman kayo guys? By the way, kung bago ka pa lang pala sa aking YouTube channel, huwag kalimutang mag-like, mag-comment, at mag-subscribe na rin kay Ate Guard TV. Shoutout na rin pala sa mga team kampiyon na hindi na matupad-tupad yung ating pagkikita kila Sir Joe Sinag, Boknoy TV, sila Sir Charlie Mac, sino pa ba? Kamusta naman kayo guys? Hindi na kayo nagparamdam. Kamusta na ang ating samahan ng mga security vlogger? Ayan. Kamusta na ang inyong mga YouTube channel? Check natin. Baka malata na yung ating ano. Kasi lulutuin natin siya ulit. So, kailangan hindi siya malata. Ma-overcook. Ayan. Ang kapal ba? <laughs> Okay na to eh.
Diba? Ayan. Pwede na to. Kailangan lang natin, ayan siya guys, oh. Kailangan i-drain na natin siya kasi para matigil na yung cooking process niya. So, ayan na siya guys. Ayan na ating pancit canton. Set aside. Ayan. Tapos, nag-prepare na ako dito ng ating repolyo at ng ating carrots. So, slice naman tayo ng onion. Wala lang akong bawang eh. Masarap sana ito may konting bawang. Pero kung ano lang yung available, yun lang. Sana lahat available, no? So, lagay natin dito. Ayan na guys. So, next. So, ito na. Meron na tayo ditong onion, carrot, and cabbage. Cabbage. So, magbabate na ako ng itlog. Ayan. Lagyan natin siya ng itlog, guys, para matuwa naman si mga lalabs natin. Natin siya ng itlog.
Lagyan na natin ng konting magic sarap. Kasi magtimpla pa tayo dun sa ating ginisa. And then, wala na yung paminta ko ah. Ano yung paminta ko dito? Ayan, meron akong pamintang powder. Ayan, ingatan lang natin pag mga ganito, mga binibili natin, yung mga tingi-tingi. Ingatan lang natin yung stapler. Ayan. So, may paminta na siya. Tapos, konting magic sarap. Ilagay natin ito. Ang gagawin natin ito, guys, ay i-toppings natin ito sa ating niluto. Ayan, o. Diba? Kasimple lang nito, guys. Ayan. So, ngayon, magigisa na po tayo. So, maglagay lang tayo dito. Maglagay lang tayo, of course, ng malinis na kawali. Ayan. Sindihan natin. Paano tayo makaluto kung hindi natin sindihan? Ayan. Tapos, maglagay tayo ng oil. Ay, wala pa pala. Dito na lang ako maglagay siguro, no? Para special ba? So, ayan na guys, nakikita natin na mainit na yung ating kawali. So, maglagay na tayo ng oil. Ayan. Okay.
So, ito na yung ating egg. Unahin natin yung ating egg. Lakasan natin. Ayan guys, oh, nakikita nyo ba? Achieve ba? Achieve na achieve. Yan, yan yung ating pancit canton. So, yan. Oh, kailangan na natin siyang baliktarin. Yan. Medyo challenge lang talaga pag nagvo-vlog tayo na mga kulang-kulang yung gamit. Pero syempre, hindi tayo dapat magpapa-apekto doon kung ano yung wala, di ba? Focus lang sa goal. Ayan. Tapos, gawin natin ito parang ganunin natin. Yan yung nakikita ko sa TV. Oh. Oh. Yan, iganyan natin siya. Okay. Lagay ko dito kasi, ay, pisot. Yan. Tapos, lagay natin dito, guys. Hinaan natin kasi parang nasusunog na. Ay, namatay tuloy. So, next, mag-isa na ako dito, guys. Namatay kasi kanina yung ating apoy. Ayan. So, naglagay lang tayo ng onion. Nag-isa lang tayo ng ating, ayan, sibuyas. Ilagay na rin natin itong ating Century Tuna Hot and Spicy. Sana all. Dyan yan. Ayan. Siyempre, yung ating gulay. Unahin na natin ito, carrots.
Medyo malalaki yung pagka-slice ko. <laughs> Ang dami yatang gulay ah. Pero okay lang. Wala talaga yung challenge kasi gumagalaw-galaw yung kawali. Ayan, mga challenges sa buhay natin. Hindi dapat tayo magpapa-apekto dyan, guys. Ayan. So, timplahin na natin ito siguro, no? Ano ba? Hindi ko alam eh. <laughs> Sana all. Nakita ko lang kasi ito sa TV. Naglagay tayo ng paminta. Ayan. Nakita ko lang to guys sa YouTube. Huwag kayong ano dyan. Ayan. Paminta. Tapos maglagay din ako siguro ng <laughs> oyster sauce. Diba? Parang hindi pa ako sure sa ginagawa ko ah. Ayan. Bango na kaya guys. Ayan o, magluluto lang tong ating gulay dyan eh. Ayan. Lagyan ko kaya ng magic. Lagay tayo ng magic. Umaalat na to. Ayan. Tapos, ilagay na natin ang ating pansit canton. Ayan. Oh. Tapos, yung ating seasonings, guys. Ito, oh. Yan, ito yung magpapasarap dyan.
Ng oil. Toyo. Ayan. Isa pang oil. Ayan. Tapos, haluin natin. Ayan na guys. Ayan na, ayan na, ayan na. Tingnan nyo, tingnan nyo, tingnan nyo. Oh, tingnan nyo naman. Ayan, patayin na natin siguro kasi baka malata. Ayan. Oh, diba? Ayan. So, ayun na guys, itong egg natin kanina, ganyan-ganyanin natin yan. Ayan oh. Nakikita ko to sa pelikula eh. Ayan. So, luto na ang aking special pancit canton. <laughs> Pancit canton lang pala eh, no? <laughs> Ayan, tikman nga natin. Ayan. <laughs> Ayan. Tikman natin, guys. Sarap talaga. Napakasarap. If you want to, <laughs> kung gusto mo makapanood ng mga tips, mga tipid tips, mga cooking skills ni Ate Guard TV, please don't forget to subscribe, comment as well, and then, ayan, palagi nyo akong mapapanood dito sa aking YouTube channel, Ate Guard TV. Ayan. Thank you so much for watching and for supporting, of course. Huwag skip ang ads. Okay. Yun lang. Bye guys. I love you.
Ayan guys, oh.